Ayan guys, mayroong kubo-kubo, pwede mag-overnight. Nakakatuwa yung pangalan ng ano. Ayan, Bahay Kamatis. Ayan.
Bahay okra.
Bahay Okra.
Bahay sibuyas.
<laughs> Bahay Sibuyas.
Bahay talong.
<laughs> Bahay Talong. Oh. Ang cute.
Dapat yung dapat yung babaw.
Ayan.
Bahay sikwa.
Oh, may kutsyon din siya.
At bahay talong.
Ayan guys, ang ganda. Oh. Oh, mayroon pa bahay sikwa, bahay talong. Ay, bahay batong pala to. Batong, ayun yung talong. Ayan guys. <gasps> Pwede dito mag walang pag-trip na magpasyal-pasyal. Ayan. Oh, may nag-iisa dito. Ano kayang bahay to? Tingnan natin. Anong bahay? Parang bago pa lang yata. Ah, wala pa siyang pangalan. Ayan. Ang cute. Tapos ito yung nasa baba ng tanawin ng ganda. Di ba? Ang hangin, lakas ng hangin, ang ginaw. Hi guys, good morning. Ni amis sa Hagna. Ang sa pala? Yan guys, ganda. Ang daming cactus. Ay, ang ganda. Ayan guys, oh. Wow. Ang ganda. Anong bulaklak to? Hala, alam kauban to ah. <laughs> Ah, ang pamong giapil are. Oh. Ganahan ko ari mabuwak ba oh. Yan, ganda.
Sorry, ato mo to pa.
Ayan guys.
Di ka?
Kami. Ya kami mama.
Eh. Wow, nakabul.
Nice at tuti ay okay nice strawberry farm dya.
<laughs> Smile. Ah, ate.
Ayun ang strawberry farm. Mao na.
Ito, oh.
Ayan.
Kung nag-car sa inay, agyan.
Pwede anak maagi.
Daming bulaklak.
Di anak maagi la ba?
Pinag-ano?
Oh, dili man dinhi maog agianan. Ayan guys, oh. Strawberry farm ng Hagna, Bohol. Ayun na. Punta tayo doon. Daming magandang mga halaman. Mga dahon-dahon. Ayan guys.
Ayo, ayo nang dool, di ba ko? Hindi ko di pa dool. Ay. Sige. Sige na.
<laughs>
One, two, three. One, two, three. Ikaw, te. Picture rin. Heart, heart.
Sige.
Alright, ipasa niyo. Okay, one, two, three. Ay, peace. Picture ko dito, te. Ay, sa.
<laughs>
<laughs> One, two, three.
Thank you for watching. Pa-subscribe.